Day off na naman nga ni asawa at napagpasyan nga namin na magpasyal na lang ng Kidapawan. Ibisita nga kami dun sa aming bahay kubo dahil may pinapagawa nga kaming gate. Nagkulang kasi yung mga materyales na pinamili namin kaya naman magpunta na lang kami doon para nga mabili yung materyales na kulang.
Lang na naman yung ano namin guys, angle bar. Yan.
Dahil isang angle bar na lang nga yung kulang kaya naman isiniksik na lang namin dito sa aming sasakyan. Pilit na nga lang namin na maikarga itong angle bar dito sa aming sasakyan mga mare dahil bibihira na nga lang yung pumapayag na tricycle kapag ganitong isa lang yung ikakarga. After nga namin nahatid yung kulang na materyales ay dumiretso na nga din kami dito sa may Gaisano Mall. Saktong nagugutom na nga din kami ni asawa kaya dito na lang kami kumain sa may shawarma. After naman namin kumain ng shawarma ay dumiretso na nga din kami dito sa may grocery section. Mag-grocery lang nga kami ng konti mga mare. Syempre yung mga pangunahing pangangailangan lang nga sa bahay. Itong tube na toothpaste na nga din yung kinuha ko para nga din mas matagal maubos. Kuha na nga din ako nitong isang dosenang shampoo. Sa sabong pangligo, itong Safeguard na may 3 peraso na nga din yung kinuha ko. Wala na nga din akong stocks nitong napkin at saka panty liner kaya naman kumuha na nga din ako. Wala na nga din dishwashing paste sa bahay kaya naman kumuha na nga ako nitong Daz at saka itong pants na ginagamit ko sa aking mukha. Tawa na nga din pala yung kumuha ng powder na sabon na ginagamit ko sa paglalaba. Dito na nga din ako dumiretso para nga makakuha ng mga konting pang snacks namin sa bahay. Kumuha nga din ako ng inipit at saka itong toasted bread. Kita ko nga din itong piyaya kaya naman kumuha nga ako ng isa. Kita ko nga din itong fita cracker kaya naman kumuha nga ako ng isa. Sarap din kasi itong kapartner sa kape. Kumuha nga din pala ako nitong kombi dahil paborito nga din ito ng aking Junakis. Kakita naman nga ni ako nitong pancake kaya naman kumuha nga din ako ng isa. Ito na nga pala si asawa sa may noodles section at iniiwan niya nga ako. Kumuha lang naman kami nitong isang pack ng chicken noodles at saka isang pack ng pansit canton. Kuha na nga din ako ng oyster sauce, itong Magic Sarap at saka itong crispy fry. Kuha na nga din ako nitong isang pack ng Ajinomoto dahil ginagamit ko nga din yan sa pagluluto. May kape na nga din ako dun sa bahay kaya naman ito na lang coffee mate yung kinuha ko.
Hangga. Hi. Ano pa? Hi ka dali.
May mga iba pa nga din kinuha itong si asawa pero hindi ko na nga din na videohan. Naman na siguro kaming nakalimutan kaya naman pumila na nga din kami dito para nga makapagbayad na. After naman naming makapagbayad ay lumabas na din kami. Pabalik nga ulit kami dun sa bahay kubo at dun nga muna kami tatambay. Kalabas nga namin ng mall ay ikinarga na nga din ni asawa itong pinamili namin. Very fast forward, andito na nga din kami sa may bahay kubo at nakaidlip na nga din ako ng mga oras na yan. Maambon-ambon na naman nga ni yung panahon kaya naman ang sarap-sarap talagang humigop ng mainit na kape. Habang ako ay nagkakape, lumabas nga ako dito sa aming bahay kubo at pinagmamasdan ko nga sila habang ina-assemble nga nila itong gate. Kanina pa nga din na ganito ang panahon, umaambon-ambon. Ang lamig din ng hangin kaya naman ang sarap-sarap talagang humigop nitong mainit na kape. Siya, hanggang dito na muna at see you ulit sa next one. Bye!